Sama tayo sa vlog.
Po, eto po ulit tayo.
Narinig ni Melody.
Restocking po ulit tayo ng ating mga pinamili. Ikot mo. Tignan mo kung nakukuha.
Melody, baka mahuli ka? Baka mahuli si Melody.
<laughs> Batiin mo si Ate dali. Ate, baka may gusto kang shout out.
Shout out nga sa family ni Melody.
Panguhay, ba't ako? Uy!
Pa-shoutout sa family ni Melody, pagliguin niyo na to.
Anak, tignan mo kung nakukuha na ng maayos.
Ayoko na, bili kayo kung na lang.
<laughs> Binili na nga, be. Subscribe, like, and share, please.
Kulang.
Shirley, walang kape ko.
Thank you.
Pa-picture ka na, Melody.
Una yan.
Paano yung waki? <laughs> Paano waki, be? Sige, be. Yung pinakamagandang ngiti.
Eh!
<laughs>
Yak! Bukas, tatama na tayo, nagwaki ka eh.
Ba! Ba!
Maganda ako sa picture.
Thank you.
Smile ka, post ka nga.
Ay, oh, gano'n.
Nako, si Shirley ang laki.
Pag nagkangipin siya ng buo, be, thank you, be, ha?
Hindi ka sa ano. Hoy! Talo-talo kayo. Baka maging artista ako.
Paano ba yung ano mo? Paano ba yung ano mo, waki
Oo, di. <laughs>
Ja!
mo?
Hindi kita babasitin!
Ano na, be? Tapos na, be.
Bus ka ng hayop ka. Nang
Bakit malungkot ka? Magkape ka na?
Nainuman, di ko pa nainuman yan. Kapal ng
Be, sino maghatid sa akin?
Kakatutbrush ko lang.
Bel, papatid mo sa Ariel.
Patid na tayo. Ito po yung ating restocking. <laughs> Salamat po. Ayan po, nagmemerienda ang ating mga kaibigan.
Yeah, shout out sa aking fan.
<laughs> Ayan po. <laughs> Sa fans mo, be? Aba, ay nga pala nung nakaraan, di ba nananawagan tayo ng mga ano, ng mga iyong mga nakaraan?
Shot.
Ano yun?
Nakaraan mong pag-ibig.
Thank you sa tinapay.
<laughs>
Thank you sa coffee. Thank you sa tinapay.
Welcome. Welcome next time ulit. Wala lang gawa yung bakery kasi ano, nagbe-bake pa lang pagdaan namin.
Shout out kay Franco!
Shout out kay Tulfo.
Si Franco ang aming kaibigan. Ay, wag, nakahubad. <laughs>
Nakabad. Bawal na nakabad, censored.
Madadali tayo. <laughs> Ayan ba?
Yo!
Ay, be. <laughs> Ating mga kadalagindingan. Ayan. Anak, kaway ka naman, baby.
Chat sige.
Ayan po yung aking chaperone, yung aking anak. Kaway ka naman. O manawagan ka sa iyong mga ano, pagsinta.
<laughs> Mahal sa buhay.
Oh, ikaw, be, baka gusto mo nang magbalik loob sa kay Maria Clara.
Nako.
Yun!
At pag nagbuntis ka, kami magpapamisa.
Yun!
May regalo pa.
Magpakababae ka na dabo.
Oo.
Arin Ano, habang maaga pa.
Ano, be? Gawin mo ng kambal para instant.
Hapon na pala.
Hindi na daw uso si Maria.
Inumin.
Si Mario na meron.
Mario.
<laughs> Guys, ito po nakakatawa ang ating mga kaibigan.
Mabili lang ako.
Ayan. Ano na naman ang bibilin mo, anak?
Shout nga para sa ating mga ano,
Ito po yung aking lalaki.
Pabili mo naman ako.
sa mga tambiolo ng ikot-ikot na sa
Ah?
Bili lang.
numero.
Ano ang bibilin mo? Uwi na tayo.
Sa
Parang ako sa mami.
Ah, sige na po.
letra ng O.
Thank you so much po, mga kaibigan.
Inumin, dadaran pa yan.
Uwi na po tayo. Tapos na po tayo mag-restock.
Kasama yan natin niya.
Salamat. Ayan, akin yun. Bakit hindi isinama? Ate, chicken mo yung aking, andito yung resibo ko.
Iyak ka muna.
Oo po. Naiwan ang aking stock. Akin yun. Bakit hindi sinama? Asa na to si Dalaginding na maganda?
Ito.
Shirley.
Nagpapasexy. Nagka-bodybuilder.
Wrapper ko, be.
Ay, kasali ko yun!
Ay, grabe siya sa akin. <laughs>
Akala ko dun yung sa isa.
Nako.
Pinagtiyagaan kong damputin.
Hindi pa bayad yan.
Ah, sige, wag na kasi nakapak na.
Kaya kaya. Wag na.
Hindi pa yan bayad. Basta hindi siya nakasama sa resibo. An, bye-bye, be.
Sige, thank you.
Wag na to, sige.
Wag na.